Guys, mapapanood na po natin ang wedding trending viral po ng wedding ni Gara and Andres po sa Bulkan ng Taal, Batangas.
So I hope and I pray that each and every one of us here would also experience the love that we have experienced in Christian from God, from the Lord Jesus Christ. That's why we're here in front of all of you. So thank you everyone, to my family, sa mga suppliers, grabe kayo, kahit na umuulan talaga naman go na go. <laughs> So yun lang, thank you so much po.
Them. Lord, thank you for Joy and for Christian. Lord, thank you, God, for you have given them, Lord, all of these blessings, Lord, and even the favors, and even surrounding them with your love, surrounding them, Lord God, with so many blessings, Lord. And even, God, yung journey nila, Lord God, I know that you will also guide them through, Lord. And Lord, we pray as well that you will also give us yung love and yung faithfulness mo sa bawat isa sa amin ngayong araw na to, Lord. So, Lord, we pray for everyone, Lord, as we go home safe, as we travel home safe, Lord, and babaunin namin, God, yung experience na to, Lord, that you have been faithful, that you have been the provider, and that in you, we have received favor, Lord. So I pray, God, that as we go home, Lord, babaunin namin yung
So, ayan na nga po guys, no? Masasaksihan na natin dito sa video na ito ang pag-iisang dibdib ng mag-asawang nasa larawan na ito or nasa video na ito na viral trending. So, naalala ko yung nasa Bible na talagang nasa paraiso siya o ang ganda ng paraiso na yan. Makikita mo yung mga ulap na nagdidilim pero biglang nagliwanag. Ito ang sinabi ng Diyos na ang si Noah ay ang Diyos ay nakipagtipan kay Noah. At ang sinabi ng Diyos, ito ang magiging palatandaan ng walang hanggang tipan na ginagawa ko sa inyo at sa lahat ng hayop. Palilitawin ko sa mga ulap ang aking bahaghari, at iyan ang magiging tanda ng aking pakikipagtipan sa inyo. Tuwing magkakaroon ng ulap at lilitaw ang bahaghari. Take note guys, no? Lilitaw ang bahaghari. Alalahanin ko ang aking pangako sa inyo at sa lahat ng hayop. Hindi ko nalilipulin sa baha ang lahat ng mga may buhay. Tuwing lilitaw ang bahaghari, maaalala ko ang walang hanggang tipan na ginawa ko sa inyo at sa lahat ng may buhay sa balat ng lupa. Ito ang sinabi ng Diyos kay Noah. Di ba guys, no? So, dito po sa Pag-iisang dibdib ng mag-asawang ito, makikita natin dito guys yung ulap na nagdidilim, no? So madaling araw po kami dyan guys, no? Medyo alas 6 na yan, pero nag-start po ang program nila ay alas 4. So kami po ay natakot nung gabing iyon dahil wala po kaming idea kung talagang uulan ba or aaraw ba dahil nag-uulan na po, 23 pa lang po ng araw na iyon ng November. Nag-uulan na po. So kinabukasan hanggang gabi ng 24 ng madaling araw ay umulan na po siya, alauna, ang lakas po ng ulan. Pero nagpe-pray po and then yung sinabi ng Diyos na lilitaw ang bahaghari. Napakaganda kasi nakakakilabot guys dahil nga pagdating ng eksakto bukang liwayway alas 5 ay bigla na lang po siyang nawala ang ulan. And then pagdating ng bukang liwayway o nag-sunrise na siya, biglang may lumitaw na bahaghari. Ang galing magbigay ng pangako ng Diyos. Kumbaga, talagang buhay. Dito natin mapapatunayan na buhay ang Diyos, guys, no? So, dito guys, ipapakita ko kung bakit asan ang bahaghari. Nagpakita po ang bahaghari, guys. So, ayan guys, nagpakita nga ang bahaghari. Napakagaling. Napakaganda po ang pangako ng Diyos na siya ay nakipagtipan kay Noah. Ayun guys, talaga namang napakaganda ng paligid, nagdidilim ang ulap, and then nagbago pagkatapos mag-ulan ay nagpakita ang bahaghari.
Attend ngayon, I pray, God, that as we go home, we will continue to honor you and glorify you. We thank you in Jesus' name. Amen.
Ano kaya ba? Sorry. Basta siya. Game na ba? Umulan, kuya.
Huh? Oh, you're approving it. You're happy. Huh? You're happy, Levi? Ang bebe? Huh? Happy ang bebe namin? Oh! Happy siya. Happy siya.
Eh, may baby kami dito eh.
Di ba ba hirap? Ang ganda no, ang kinis ng pagkakagawa, no? Ang ganda yung ano, bintana. True. Extension. Tapos, nandito po ba yung straw? For the water? Meron po eh, sa bag. Hindi ko na po naka-sprinkler na sa bag. Ito to. Ah, straw po wala. Ah, wala dyan. Ito.
Tingin ka, Kim. Tingin. Okay.